Panalangin para sa matagumpay na negosyo. Panginoong Diyos, kami po ay humaharap sa inyo ng may buong puso at pasasalamat. Kami po ay humihiling na patnubayan ninyo kami sa aming pagsisikap na magtayo at palaguin ang aming negosyo. Iniaalay namin sa inyo ang aming mga plano at pangarap para sa aming negosyo. Ituro ninyo sa amin ang tamang landas at tulungan ninyo kami na maging matagumpay at makatulong sa aming komunidad. Diyos Amang Makapangyarihan, kami po ay nagdarasal na bigyan ninyo kami ng karunungan at pang-unawa sa larangan ng aming negosyo. Tulungan ninyo kami na maging mapanuri sa mga desisyon at maging masinop sa aming mga plano. Ituro ninyo rin sa amin na magmahal at magrespeto sa aming mga kliyente at manggagawang kasama sa negosyo. Ama naming mahabagin, kami po ay humihiling na bigyan ninyo kami ng lakas ng loob na harapin ang mga pagsubok at hamon sa mundo ng negosyo. Tulungan ninyo kami na maging matapang sa pagtanggap ng mga pagkatalo at magpatuloy sa pag-asa sa kabila nito. Iniaalay namin sa inyo ang aming mga pangarap para sa aming negosyo. Panginoon, kami po ay nagpapasalamat sa mga biyayang aming natatanggap araw-araw mula sa aming negosyo. Kami po ay nananampalataya na kayo ang aming gabay sa pag-abot ng mga tagumpay na hindi lamang para sa aming sarili, kundi pati na rin para sa aming mga manggagawang kasama at sa aming komunidad. Ituloy ninyo ang pagpapala sa aming negosyo. Sa inyong banal na pangalan, kami po ay nagpapasalamat at humihiling na patnubayan ninyo kami sa aming landas tungo sa matagumpay na negosyo. Naway maging inspirasyon kami sa iba at maging kasangkapan ng kabutihan sa aming kapwa. Amen.